Oh, good morning, Pasig! <laughs> Ayun po. O, sa likuran ko po, yan po yung manggahan sa Pasig po yan. Kung saan po, o meron pong bagong balita, okay, sa mga sumusubaybay dito sa Vico Serye, dito sa mga kaaway ni Mayor Vico dyan sa Pasig. Eh kasi po na-disqualify na, dinisqualify na ng second division ng Comelec itong si Attorney Ian Sia. Siya po yung parating naninira kay Vico Sotto. Tapos nung isang event nila ay meron siyang sinabi na hindi nakakatuwang biro tungkol po sa mga solo parents. Okay, so siya po ay na-disqualify. Ibig sabihin, kahit siya ay manalo, hindi pa rin siya ipoproklama ng Comelec. Okay? Pero malabo naman siyang manalo. Sabi nga ni <laughs> Mayor Vico, mas maganda kung hindi na i-disqualify eh. Kumbaga, talunin na lang nilang outright. Pero syempre, meron tayong mga batas, meron tayong mga rules na kailangan sundin. O kaya po yung Comelec ay dinisqualify. In fairness sa Comelec, ito po ay naging malaking issue. Sinagot po nila at inaksyonan nila at bago po mangyari yung halalan ay na-disqualify na po itong si Attorney Ian Sia. Pero yun nga, eh, in the first place, wala din naman siya talagang tsansa kay Congressman Roman Romulo na napakahusay, napakatalino, napakagaling, ang daming mga magagandang batas na ginawa. Ang layo dito kay Attorney Ian Sia na puro paninira lang ang ginagawa dito kay Mayor Vico. Ngayon, nakahanap na naman siya ng pwede niya ireklamo about kay Mayor Vico kahit ito po ay sarili niyang ginawa, sarili niyang kasalanan, di ba? Wala naman nagsabi sa kanya na gawin niya yon at ano niya yon. O, pero anyway, this Saturday, <laughs> okay? Ngayong Sabado, huling araw ng kampanya. Diyan po ako sa Pasig. Merong grand house to house yung pong mga supporters ni Mayor Vico. Ako po ay mangangampanya na din. Isasabay ko na, why not, di ba? Isasabay ko na yung aking kampanya sa dito sa Pasig. Mag house to house tayo kasama ng mga ibang kaibigan natin. At tayo po ay ilalaban ng good governance. Sure win na naman ito sila Mayor Vico at yung kanyang Giting ng Pasig. Pero kumbaga, we want to show our support to them, okay? At thank you very much din po pala sa 1pacman Party List. Yan po ang sumusuporta po sa akin. Sinasama nila ako sa kanilang mga events. Si Congresswoman Milka Romero, champion sa sports. Thank you very much po. Kita-kita po tayo sa mga susunod na mga events. Okay, huling huling mga araw ng kampanya. Let's do this. Ipanalo natin yung good governance. O, see you po sa next video po natin, guys. Ayun. Pasig. <laughs> Ayun, yan po ang latest na balita po ngayon dito.